Epekto ng pagtaas ng antas ng dagat dahil sa climate change sa kasalukuyang panahon. Isa sa mga pinakamalubhang banta sa ating kapaligiran ay ang pagbabago ng klima o climate change. Isa sa mga epekto nito na patuloy na pinag-aaralan at pinag-uusapan ay ang pagtaas ng antas ng dagat. Ang pag-init ng mundo ay nagdudulot ng pagtunaw ng mga yelo sa Arctic at Antarctica, na nagpapalakas sa antas ng dagat sa buong mundo. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga siyentipiko at iba't ibang sektor, maipapakita ang epekto ng pagtaas ng antas ng dagat at ang posibleng solusyon para mapigilan ito. Ang pagtaas ng antas ng dagat ay isang banta sa mga komunidad sa tabing dagat, partikular na sa mga lugar na malapit sa dagat. Dahil sa pagtaas ng antas ng dagat, maraming coastal areas ang maaaring malubog o mawala ng lupa sa susunod na mga dekada. Ang mga komunidad sa mga isla at coastal areas ay nanganganib na mawala ng kanilang tahanan at kabuhayan dahil sa pag-abot ng tubig sa kanilang lugar. Bukod dito, ang pagtaas ng antas ng dagat ay maaaring magdulot ng pagkasira sa mga mangroves, coral reefs, at iba pang mga habitat sa ilalim ng dagat. Ang mga mangroves at coral reefs ay mahalaga sa pagbibigay ng proteksyon sa coastal areas laban sa alon at pagbaha. Kung mawawala ang mga ito dahil sa pagtaas ng antas ng dagat, maaaring mas maraming mga komunidad ang malubog sa baha at pagkasira. Sa ekonomikong aspeto, ang pagtaas ng antas ng dagat ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mga mapagkukunan tulad ng mga fishery resources at mga turistang spot sa coastal areas. Ang mga lugar na dating nagbibigay ng kabuhayan sa mga tao ay maaaring mawala ng oportunidad sa kita dahil sa pagkasira ng kanilang natural na mapagkukunan. Ngunit hindi lamang sa coastal areas nagkakaroon ng epekto ang pagtaas ng antas ng dagat. Pati na rin sa mga malalayong lugar, tulad ng mga urbanong lungsod, maaaring makaranas ng pagbaha dulot ng pagtaas ng antas ng dagat. Ang pagbaha sa mga urbanong lugar ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga ari-arian, pagkasira ng infrastruktura, at pagkawala ng buhay ng tao. Sa kabila ng mga epekto ng pagtaas ng antas ng dagat, may mga hakbang na maaaring gawin upang mapigilan ito at mapangalagaan ang ating kapaligiran.
Isa sa mga ito ay ang pagbabawas sa paggamit ng fossil fuels na nagdudulot ng pag-init ng mundo. Sa pamamagitan ng paggamit ng mas malinis na enerhiya tulad ng solar at wind power, maaari nating mapababa ang ating carbon footprint at makatulong sa pagpigil sa pag-init ng mundo. Bukod dito, mahalaga rin ang pagpapalakas ng mga patakaran at regulasyon para sa pangangalaga sa kapaligiran at pagbabawas sa polusyon. Ang pagpapatupad ng mga batas at patakaran ukol sa waste management, pagtitipid sa tubig, at pangangalaga sa mga natural na mapagkukunan ay mahalaga upang mapangalagaan ang ating kapaligiran mula sa pagbabago ng klima. Sa huli, ang pagtaas ng antas ng dagat dahil sa climate change ay isang malubhang isyu na dapat nating pagtuunan ng pansin at aksyon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga individual, pamahalaan, at iba't ibang sektor ng lipunan, maaari nating matugunan ang hamon na ito at mapanatili ang kaligtasan at kaunlaran ng ating mga komunidad at ng ating planeta.